Sodom at Gomorrah. Dalawang salita na naging kasing kahulugan ng kasalanan at galit ng Diyos. Lahat tayo ay pamilyar sa kwentong ito. Apoy mula sa langit, mga syudad na nagiba, at ang asawa ni Lot na naging haliging asin. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang pangunahing misteryo ng mga syudad na ito ay hindi tungkol sa kasalanan, kundi sa apoy na lumipol sa kanila? Paano kung sa likod ng sinaunang alamat ay may nagkukubling isang tunay at mas nakakatakot na kalamidad? Ngayon, isantabi muna natin ang usaping moralidad at sumisid tayo sa mundo ng arkeolohiya, heolohiya at astronomiya. Aalamin natin kung ano ba talaga ang maaaring nagpuksa sa isang buong sibilisasyon. At maniwala kayo, ang mga siyentipikong katotohanan ay kasing kapanapanabik, kung hindi man mas higit pa sa mga sinaunang kasulatan. Halika't maglakbay tayo sa gitnang silangan, sa matabang lambak ng Ilog Jordan, humigit kumulang tatlong libo't limang daang taon na ang nakalipas. Dito, ayon sa Biblia, matatagpuan ang mga umuunlad na syudad-estado, kabilang ang Sodom at Gomorrah. Ang opisyal na bersyon na isinasaad sa aklat ng Genesis ay nagsasabing pinarusahan ng Diyos ang mga residente dahil sa kanilang kalaswaan at pinaulanan sila ng asupre at apoy. Sina Lot at ang kanyang pamilya ay binalaan ng mga anghel at tumakas na may mahigpit na utos: huwag lilingon. Ngunit para sa mga siyentipiko at arkeologo, ang kwentong ito ay hindi ang katapusan, kundi simula lamang ng isang malaking pagsisiyasat. Saan nga ba eksaktong matatagpuan ang mga syudad na ito? At anong klaseng apoy mula sa langit ang kayang maging ganito kalaking pinsala? Ang paghahanap ng mga kasagutan ay humantong sa mga kamangha-manghang pagtuklas. Kaya, saan ba nagsisimula ang isang seryosong imbestigasyon? Siyempre, sa paghahanap ng pinangyarihan ng krimen. Pero sa kaso ng Sodoma at Gomorrah, ang pagtukoy sa lokasyon nito ay naging isang malaking palaisipan, isang tunay na bugtong para sa ilang henerasyon ng mga siyentista. Sa loob ng ilang dekada, sinuyod ng mga arkeologo ang tigang na lupain sa palibot ng Dead Sea sa pagtatangkang makahanap ng kahit na anong bakas ng mga maalamat na lungsod.
Ngunit ang Bibliya na ating pangunahing gabay ay hindi naging masyadong mapagbigay sa mga pahiwatig. Binanggit dito ang tungkol sa lambak ng Jordan na sinasabing may abong gaya ng hardin ng Panginoon. Pero saan eksakto sa lambak na ito? Walang tiyak na lokasyon ang ibinigay. Ang kawalang katiyakang ito ang nagbunga ng maraming teorya. Isa sa pinakapopular na teorya ang nagsasabing ang mga makasalanang lungsod ay nakahimlay na ngayon sa ilalim ng Dead Sea, nilamon ng tubig matapos ang isang lindol. Kapana-panabik, hindi ba? Ngunit sa kabila ng modernong paggamit ng sonar sa ilalim ng dagat, wala pa ring nakitang anumang bakas ng mga guho. Nananatili ang misteryo na hindi nalutas hanggang sa napukaw ang atensyon ng mga mananaliksik sa isang partikular na burol sa Jordan. Isang malaking sinaunang burol na tinatawag na Tel El Hammam. At ito nga ang naging pangunahing suspek sa ating kaso. Kaya naman, ano nga ba ang dahilan at labis na pinagtuunan ng pansin ang burol na ito? Una sa lahat, ang lokasyon nito. Ang Tel El Hammam ay eksaktong nasa lokasyon kung saan inaasahang matatagpuan ang isang malaking lungsod na binanggit sa mga sinaunang kasulatan sa timog na bahagi ng Jordan Valley sa isang napakayamang lupain. Isa itong tunay na sentro ng sibilisasyon noong panahong iyon. Pangalawa, ang sukat nito. Hindi lamang ito isang simpleng pamayanan, kundi isang napakalaking lungsod-estado na nangingibabaw sa rehiyon sa loob ng libu-libong taon. Ang lawak nito at ang matitibay nitong depensa ay nagpapatunay ng yaman at impluwensya nito. Ito ay ganap na tumutugma sa paglalarawan ng isang umuunlad na Sodoma ayon sa mga banal na aklat. At ang pinakamahalaga sa lahat, ang panahon. Natukoy ng mga arkeologo na umunlad ang lungsod na ito sa gitnang panahon ng Tanso. Ngunit sa humigit kumulang six hundred fifty B C E, bago ang karaniwang panahon, biglang nagwakas ang buhay sa lungsod na ito. Isang biglaan at lubhang mapaminsalang pagwawakas. Ang petsang ito ay perpektong nagtutugma sa panahong kinabibilangan ng kasaysayan nina Abraham at Lot. Lahat ay nagkakatugma. Ang lugar, ang sukat at ang panahon. Ang tanging naiwan ay ang simulan ang paghuhukay upang matuklasan ang mga lihim na itinatago ng lupain na ito. Pagkasimula pa lang ng paghuhukay, isang malaking misteryo agad ang sumalubong sa mga arkeologo. Hindi lang pala nawasak ang lungsod. Ito ay biglaang iniwan na parang sa isang iglap.
At ang mas nakapagtataka, sa loob ng sumunod na pitong siglo, walang sino mang bumalik at muling tumira dito. Isipin nyo yan. Pitong siglo, ang isang lambak na masagana at perpekto sanang tirhan ay naging isang patay na zona na lubusang iniiwasan ng mga tao. Ang karaniwang giyera o malakas na lindol ay hindi nagdudulot ng ganoong klaseng pag-abandona. Madalas, bumabalik ang mga tao at muling itinatayo ang kanilang mga tahanan sa parehong lugar. Pero iba ang nangyari dito. Isang pangyayari na naghasik ng matinding takot at pamahiin, kaya't ang lupaing ito ay nanatiling sinumpa sa loob ng maraming siglo. Ano nga kaya ang nangyari? Ang sagot ay nakahimlay, mas malalim sa ilalim ng mga patong ng lupa. Pero ang talagang nakakagulat ay ang kanilang nadiskubre sa mga layer ng kultura habang naghuhukay sila ng mas malalim. Natagpuan ng mga arkeologo ang isang nakakapanindig balahibong layer na may isang metro't kalahati ang kapal, puno ng abo, uling at iba pang mga labi na malinaw na naghiwalay sa dating maunlad na lungsod mula sa pagkawasak na sumunod. Ito ay parang isang tunay na time capsule na tila sumelyo sa huling araw ng pamumuhay ng Tel El Hammam. Pero hindi ito ordinaryong sunog. Malayo ito sa pagiging ordinaryo. Ang mga ebidensyang natuklasan nila ay lubhang nakakagimbal. Ang temperatura ng kalamidad ay napakataas, kaya't ang mga adobe na pader ay literal na natunaw. At ang mga pira-pirasong ceramic, mga labi ng pinggan at palayok ay naging isang malasalaming masa na tinatawag ng mga siyentipiko na slag. Para lang mas maintindihan ninyo, para sa ganitong epekto, kailangan ng temperatura na higit isang libo't limang daang one thousand five hundred degrees Celsius. Ang ordinaryong sunog sa isang lungsod, kahit na ang pinakamalakas, ay hindi kayang gawin ito. Parang may isang impyernong pugon ang kumilos dito at kailangan ng mga siyentipiko na malaman kung ano nga ba ito. Nakatuklas din ang mga siyentipiko ng mga labi ng tao at ang kalagayan ng mga ito ang marahil pinakanakakagulat sa lahat ng kanilang natuklasan. Hindi ito mga maayos na libingan. Sa halip, ito ay mga pinagpira-pirasong buto, durog na durog, halos pulbos na. Guni-gunihin nyo lang ang eksena. Ang mga buto ay nakahalo sa isang patong ng abo at mga giba ng gusali.
Parang hindi lang basta pinatay ang mga tao, kundi pinilaspila sila ng isang di kapani-paniwalang puwersa at agad-agad silang natabunan ng nagbabagang abo. May ilang kalansay na natagpuan sa sitwasyong malinaw na agaran ang kanilang pagkamatay. Walang bakas ng pagtatangkang tumakas o magtago. Hinuli ang mga residente ng hindi handa ng kalamidad. At anuman ang sanhi nito, ito ay may lakas na hindi lang kayang gibain ang mga gusali, kundi pati na rin pilasin ang katawan ng tao. Ano nga ba ang puwersang iyon? Halina't suriin natin ang mga posibleng paliwanag kasama ang mga arkeologong nag-imbestiga. Pagsalakay ng hukbo? Hindi ito pasok. Walang anumang hukbo noong panahon ng tanso ang may kakayahang magtunaw ng mga palayok at ladrilyo sa buong lungsod ng sabay-sabay. At bukod pa rito, pagkatapos ng matagumpay na pananakop, karaniwan ng pinaninirahan ng mga mananakop ang isang lungsod, hindi iniiwanan ng stugmaharas taon. Pagputok ng bulkan? Hindi rin. Ang pinakamalapit na bulkan ay daan-daang kilometro ang layo at wala silang nakitang anumang bakas ng abo ng bulkan sa layer na iyon na karaniwan sana sa mga pagsabog. Lindol, kayang gibain nito ang mga pader, pero hindi nito maipapaliwanag ang matinding init at ang mga kalansay na lubusang nadurog. Hindi nagkakasundo ang mga detalye. Walang anumang sakuna mula sa lupa ang makapagpapaliwanag sa lahat ng kakaiba at nakakatakot na pangyayaring ito. At doon, tumingala ang mga siyentista. Sa kalangitan, bigla na lang lumutang ang isang teorya na sa simula ay parang galing sa science fiction. Paano kung ang impact ay hindi nanggaling sa lupa, kundi sa kalawakan? Paano kung ang lungsod ay winasak ng pagbagsak ng isang meteorite o asteroid? Agad na ipinaliwanag ng bersyong ito ang maraming bagay. Ngunit sa mas malalim na pagsusuri, lumitaw ang isang problema. Sa lugar at paligid ng Tel El Hammam, walang nakitang impact crater. At ang pagbagsak ng isang malaking bagay mula sa kalawakan ay tiyak na mag-iiwan ng ganitong uri ng marka. Dahil dito, nilinaw ng mga mananaliksik ang kanilang teorya. Hindi ito direktang pagbangga, kundi isang airburst o pagsabog sa himpapawid. Ito ay nangyayari kapag ang isang asteroid o kometa ay pumasok sa atmosfera sa napakabilis na bilis, umiinit ng husto dahil sa friksyon, at sumasabog sa ere bago pa man dumating sa lupa.
At mayroon ng dokumentadong halimbawa ang sangkatauhan ng ganitong uri ng kalamidad. Alalahanin natin ang isang pangyayari noong nineteen oh eight sa Siberia na kinikilala sa buong mundo bilang ang fenomeno ng Tunguska. Nang panahong iyon, nagkaroon ng napakatinding pagsabog sa himpapawid sa ibabaw ng isang liblib na taiga na nagpatumba sa kagubatan sa lawak na mahigit dalawang libong kilometro kuwadrado. Wala ring naiwang bunganga ng lupa o crater, subalit ang pinsala ay napakalawak. Ang lakas ng pagsabog na iyon, ayon sa pagtatantya, ay libo-libong beses na mas malakas kaysa sa bomba atomika na ibinagsak sa Hiroshima. Ngayon, isipin nyo na may isang katulad na pagsabog o marahil ay mas malakas pa ang nangyari, hindi sa ibabaw ng isang liblib na taiga, kundi sa isang lambak ng ilog na siksik sa populasyon. Ang ganitong uri ng pagsabog ay agad magdudulot ng dalawang bagay. Isang nakakasilaw na kislap ng liwanag na magpapalit sa lahat sa abo at isang napakabilis na shockwave na magwawalis sa lahat ng nasa dadaanan nito. Ang teoryang ito ay mukhang nakakatakot, ngunit kapani-paniwala. Ito ang nagpapaliwanag sa matinding init, sa pinsala at sa kawalan ng bunganga ng lupa. Ang tanging kailangan na lang ay makahanap ng direktang ebidensya, kaya't sinimula ng mga siyentista ang paghahanap sa mga pahiwatig na ito, na parang mga cosmic fingerprints sa layer ng pagkasira, at natagpuan nga nila ang mga ito. Ang unang ebidensya ay ang tinatawag na shocked quartz. Hindi ito karaniwang quartz. Ito ay isang mineral na ang malakristal na estruktura ay na-deform dahil sa matinding presyon at temperatura. Sa kalikasan, nabubuo lamang ito sa dalawang pagkakataon, sa isang pagsabog nuklear o sa pagbagsak ng meteorite. Dahil wala namang nuclear bombs noong panahon ng tanso, isang sagot lang ang lumalabas. Ang pagkakita ng shocked quartz sa layer ng pagkawasak ay naging pinakamalakas na argumento na sumusuporta sa cosmic hypothesis. Ito ay isang direkta at pisikal na patunay na may nangyaring kaganapan dito na may matindi, halos agaran na pagtaas ng presyon. Isang katangian mismo ng shockwave mula sa pagsabog ng isang asteroid. Pero simula pa lang iyon.
Sa patuloy na pagsusuri sa ilalim ng mikroskopyo ng layer ng sakuna, mas marami pang nakakamanghang bagay ang natuklasan ng mga siyentipiko. Nakahanap sila ng maliliit na partikulo na hindi dapat naroroon. Ang mga ito ay maliliit na butil ng tunaw na bakal at silikon. Bukod pa rito, mayroon ding mga mineral na natutunaw sa napakataas na temperatura, gaya ng iridium at platinum, na mas karaniwan sa mga asteroid kaysa sa crust ng Earth. Higit pa rito, nakahanap pa sila ng maliliit na nanodiamante. Ang mga diamanteng ito ay maaaring mabuo kapag ang carbon ay nalantad sa matinding presyon at temperatura, at pagkatapos ay napakabilis na lumamig. Ang lahat ng mga natuklasang ito ay parang calling card na iniwan ng isang bisitang mula sa kalawakan. Pinatunayan ng mga ito na nagkaroon nga ng napakalakas at napakataas na temperaturang pagsabog sa lugar na iyon, na nagpatunaw at nagpaalis ng singaw hindi lamang sa mismong cosmic body, kundi pati na rin sa mga bahagi ng ibabaw ng Earth. At paano naman ang apoy at asupre mula sa langit na binanggit sa aklat ng Genesis? Ipinaliliwanag din ng teoryang ito ang nakasisilaw at nakatatakot na detalyeng iyon. Isipin na lang, matapos ang pagsabog sa himpapawid, ang nagbabagang mga piraso ng asteroid, kasama ang tinunaw na lupa at mga bato, ay patuloy na bumabagsak sa lupa. Para sa mga taong nakakita nito, tiyak na magmumukha itong ulan ng apoy na bumabagsak mula sa langit. Bukod pa rito, maraming asteroid ang mayaman sa sulfur compounds. Kapag sumabog at nasunog sa atmosfera, lilikha sila ng matapang at nakakasakal na amoy na posibleng inilarawan ng mga sinaunang tao bilang nagliliyab na asupre. Sa ganitong paraan, ang siyentipikong modelo ng pagsabog sa himpapawid ay hindi sumasalungat sa sinaunang teksto. Sa halip, nagbibigay ito ng kahanga-hangang tumpak na pisikal na paliwanag. Ang alamat at agham ay nagsimulang magtagpo sa iisang punto at narito na ang pinakasukdulan, ang huling piraso ng palaisipan na magpapaliwanag sa pinakamisteryosong detalye ng kwentong ito. Bakit nanatiling abandonado ang lugar sa loob ng seven hundred taon? Ang sagot ay nakatago sa heograpiya ng pook na ito. Sa tabi ng Tel El Hammam, naroon ang Dead Sea, isa sa pinakamaaalat na lawa sa buong mundo. Ang kosmikong pagsabog na naganap sa rehiyong ito ay tiyak na nagpaangat sa himpapawid at agad na nagpa-evaporate ng napakalaking dami ng maalat na tubig.
Pagkatapos, ang nag-aapoy at punong-puno ng asin na halo ay bumuhos sa buong paligid, kasama ng ulan ng apoy. Ito ay literal na nagpaalat sa ibabaw na bahagi ng lupa. Ginagawa itong nakakalason at lubusang hindi na angkop para sa pagsasaka sa loob ng maraming siglo. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit ang mga nakaligtas, kung mayroon man, ay hindi na nakabalik. Ang matabang hardin ng Diyos ay sa isang iglap naging isang maalat na disyerto. At ngayon, ang pinakanakakagulat sa lahat. Noong twenty twenty-one, isang artikulo ang lumabas sa respetadong siyentipikong journal na Nature, nilagdaan ng dos-dosenang siyentipiko mula sa iba't ibang larangan, mula sa arkeolohiya hanggang sa plasma physics. Nagpakita sila ng hindi matatawarang ebidensya na ang Tel El Hammam at ang buong paligid nito ay nawasak dahil sa isang pagsabog sa himpapawid na mula sa kalawakan. Isipin ninyo sandali, isang ordinaryong umaga, bandang sixteen fifty B C, ang mga tao ay abala sa kanilang mga gawain. At bigla, ang kalangitan sa kanluran ay nagliwanag na mas matingkad pa sa libu-libong araw. Pagkalipas ng ilang segundo, dumating ang isang shockwave na sumira sa lahat ng nasa dadaanan nito. Ang temperatura ng hangin ay agad na tumaas sa ilang libong degree. Ang mga lungsod ay nagniningas na parang posporo. Ang mga tao at hayop ay naglaho na parang bula. At ang sikat na kwento tungkol sa asawa ni Lot na naging haliging asin, ipinapalagay ng mga siyentipiko na hindi lang ito isang talinghaga. Ang shockwave ay nagdala sa himpapawid ng ton-toneladang asin mula sa Dead Sea. Ang isang tao na natamaan ng napakainit na bagyo ng asin na ito ay maaaring agad na matakpan ng makapal na balat ng asin at mamatay. Ang mga sinaunang tao, nang makita ang gayong pangyayari, ay posibleng inilarawan ito bilang pagiging haliging asin. Kung gayon, ang kwento sa Biblia ay hindi lang isang parabola tungkol sa moralidad. Ito ay marahil isa sa mga pinakalumang naitalang kwento sa kasaysayan ng sangkatauhan tungkol sa pagbangga ng daigdig sa isang bagay mula sa kalawakan. Ang oral na tradisyon na ipinasa mula sa henerasyon sa henerasyon ay nagpreserba ng alaala ng isang tunay at nakakatakot na kalamidad na inilalarawan ito sa mga relihiyosong imahe na madaling maunawaan sa panahong iyon. Hindi pinabulaanan ng agham ang Biblia. Sa halip, binigyan ito ng isang hindi inaasahan at nakakatakot na paliwanag.
Salamat sa panonood hanggang dulo. Kung naging kasing interesado ka rin tulad ko sa pagtuklas sa sinaunang misteryong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel. Marami pa tayong matutuklasang misteryo sa kasaysayan. Ano sa tingin ninyo? Anong iba pang sinaunang mito at alamat ang maaaring nakabatay sa tunay na natural na kalamidad? Isulat ang inyong mga bersyon sa comments at pag-usapan natin.